Uh, yan, good morning mga tamsak. Uh, ngayong araw uh, nandito na naman tayo sa dagat. Uh, pupunta kami ng laot uh, at saka magpapandaw ng aming lambat na inariya kanina. Uh, inariya namin kaninang madaling araw kaya at saka iniwan sa laot at saka kami umuwi. At saka ngayon uh, papandawin na namin. Abangan nyo mamaya mga katamsak yung aming pagpandaw kung marami kaming mahuhuling isda. Sana bigyan tayo ng biyaya ng Panginoon na makakuha ng isda na pangulam at saka di kaya makabinta tayo mamaya para may pambili tayo ng pagkain natin. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya yung ating pagpandaw doon sa laot. Ayan na yung bangka na sasakyan natin. Oh. Ayan oh. Yan. Ayan oh, mga tamsak yun. Oh. Yun yung bangka na sasakyan natin mamaya. Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagpunta namin sa laot para magpandaw ng aming lambat na inariya kanina ng madaling araw. Yan mga tamsak, abang-abangan nyo na lang. Yan mga tamsak, tara na, pupunta na tayo ng laot para magpandaw ng ating lambat. Sana mayroong biyaya na ibigay si Lord ngayon mamaya sa aming pagpandaw. Yan, abang-abangan nyo na lang mamaya yung papunta namin sa laot na para magpandaw. Ito yung bangka, oh, yan. Punta na kami ng laot. Dalawa lang kami magpapandaw. Yan, pupunta na kami ng laot para magpandaw ng aming lambat.
Ladtong ba?
Yung binidyo tato kagabi ito, na normal.
Delete.
Delete mo. <laughs> Pero warga video ko ngayon. Tangan delete.
Ito yung lambo.
Laki man.
Lambo ba?
Ah.
Kaya pa yung lambo ba pero panigid sa kuha na lang.
Ito yung ating mundo. Kaban.
Wala.
Urong ta.
Pangulam lang, pangulam. Wala. Mahina mga tamsak. Pangulam lang talaga. Wala na pang ano. Wala na pang kindi. Aray, aray, aray.
Mga
Yan. Uwi na kami mga tamsak. Lupaypay. Mahina yung huli. Pangulam lang. Magaganda sana ang klaseng isda. Kaso medyo maliit-maliit lang. Kunti. Ayan oh. Oh. Sapsap na malalaki. Ayan oh. Ito lang yung huli. Yan. Lugi. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Pero salamat pa rin sa Panginoon na binigyan niya kami ng biyaya na makakuha ng isda para may madala pa uwi at saka may pangulam. Yan, tara na mga tamsak, uwi na tayo.
Yan, daong na tayo mga tamsak. Thank you Lord sa pag uh, ano. Thank you Lord sa paggabay sa amin na makauwi at saka makadaong. Ano, thank you Lord. Yan, dito na lang mga tamsak. Yan, kauwi na tayo.
Uyon, pagid nga karuyon ah.
Yan oh, pangulam lang oh.
May pasaya dro, may paon.
Paon karon. Pangulam. Tanggapin natin kung ano yung binigay na biyaya. Maganda sana ang kasing isda to na sapsap na malalaki, yung malalapad, masarap sa bawan. Kaso ito lang yung binigay. Eh, di, kahit ito na lang, okay na rin to. Importante may nahuli tayo at saka may pangulam tayo.
Uyon, pagid ah.
Yan, ito na yung huli namin. Oh, sapsap.
Untat lang ta ko ra panulog.
Hmm. <laughs> Matsambahan gid. Oh.
Dulupan ni nami tagka dulupan ni na ko.
Yan oh, yan yung huli oh.
Tiyaga mo na guro dulupan ni na basi sini pa guro matumban.
Sapsap. Dalupani kung tawag sa amin dito, yung malalapad na to. Ayan.
Lawayan mo. Malaway.
Lawayan. Oh.
Yan. Yan na yung huli. Saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mangingisda gamit yung fishnet.